Ito po ang kasama ko, si Mark Rigor. Kami po ang dalawa ay magluluto siya. <laughs>
Ayun.
Ito po ang manok, mga kaibigan,
<laughs>
tatlo 100 po ito, kaya <laughs>
Galingan niyo po ang pagluluto, mga kapatid.
day to day. <laughs>
Ngayon, iba po ang klase ng pagluluto namin.
Ngayon ang gagawin. Kasi ginaya po namin ito sa YouTube.
Kung makikita niyo po, napaso po kami!
Ito po, tandaan niyo po mga kaibigan. Ilagay natin ang
Sibuyas.
sibuyas.
Susunod ang bawang.
Sibuyas ba ito?
<laughs>
<laughs> At isunod natin ang caramel. <laughs>
Sunod natin ang candy.
Ngayon,
Ihalo natin.
antayin natin <laughs> mamutla ang manok. Nakalimutan ko ang <laughs>
Ngayon, ang toyo po.
Buti tinuro mo. Magaling ka talaga. Antayin natin mamutla ang manok. Mamutla.
<laughs> Kulang sa tubig pag namutla yan.
Ibig sabihin, napaka-oily. Mamutla. Tama ba? Mga 5 minutes lang. I-video mo naman ang sarili mo. Ikaw, hindi ako.
Ito po ang cook natin.
<laughs>
<laughs> Master Cookie Boy.
Huwag niyo po akong tutularan. <laughs> Hindi ko po alam ang ginagawa ko. <laughs>
<laughs> Basta alam ko halo lang.
Basta ang alam ko,
Gulo-gulo man.
pinapanood ko sa YouTube ah. <laughs>
Gaya man lang namin sa YouTube, mga Ilonggo man talaga kami.
Ilonggo man. Hindi man kami Tagalog. Bisaya man ang Ilonggo pa. <laughs>
Lait-laitin nyo lang kami. Suksok namin malaking uti ng araba sa inyo.
<laughs> Sa YouTube.
Murahin lang tayo.
<laughs>
Murahin lang tayo doon niya.
Masarap po ito i-partner sa parata. Mga pagkain ng mga Pakistani.
Indian.
Dito.
Eto ya.
Ay.
May balahibo pa man ah.
Ay. Baka balbon. <laughs>
Baka <laughs> balbo ng manok.
Balbon siguro na eh. Pasensya na, hindi kami marunong mag-chop ng manok.
Kaya sa susunod, pag kayo'y bumili ng manok, magpa-chop na kayo.
Dapat yung chop na. Okay? Okay.
<laughs> Nice talking to yourself.
Bakit mo ako binidyo? Yan ho mga kaibigan. Ano na nakalagay sa YouTube?
Lagyan ng 2 tasang tubig.
Tubig. Ngayon, wala tayong tasa.
Yung parang masabaw lang.
Lagyan natin ng... Wala pwede.
Sige, kahit.
Bawal mo ng tasa. Cooking ko rin. Lagyan na ka. Pero, mga tagpo mo.
O sa tunga.
I-video mo naman ang sarili mo ba?
Ngayon mga kapatid, nakikita nyo po, kumukulo na po siya. Ang gagawin natin ngayon, hahaluin natin ng konti. Mabango, masarap!
Salita ko nga yan.
Nabaliw naman ako to.
Ito, mainit na tubig. Ayan o, nakikita nyo po mga kapuso. Kalahati pa.
Kalahati pa yan.
Para ho sa gustong masabaw ang adobo nila, sabaw na lang po ang lutuin. <laughs>
Magsopas na lang kayo.
Katulad po namin, masabaw, mamaya sopas po ito. <laughs> Ayan po, isi-simmer po natin siya.
For 30 to 45.
Hindi pala simmer. Ang dami.
Marami pong laman. Actually, amin po yan. Ganyan kami kayaman.
Ayan po. Ito.
Gusto niyo po ng mga baboy, hotdog.
Ayan, baboy.
Meron rin po kami.
Altaber. Ito.
Ano to? Hindi sa amin to. <laughs> Aray! Tingnan niyo po yung hotdog.
Hindi rin sa atin yan.
Chicken, no?
Kasi ito yung ate.
<laughs> Chicken na Frank's pa. Ito po, nakikita niyo po ito. Fresh milk.
Ang sarap po.
Masarap po ito. Ngayon po, tuturuan kayo ni Mark kung paano uminom ng fresh milk. Ito po siya.
Duraan po natin yung fresh milk.
Mga bata, tandaan po natin ang pag-inom ng fresh milk ay mahirap. Ang gagawin niyo po, maglalagay po kayo sa baso at lasahan, lasahan po. Didila-dilaan niyo muna ang fresh milk. At inuubos na niya. Ubos.
Convincing.
<laughs> Mga bata.